Ito na guys yung dive to namin. At may kanuping agad. Ganda ng pwesto. Ayun, sapul. Bagong spot lang ito. Ngayon ko pa lang ito nasisisid. Sana maisda dito. At ito, kanuping pa. Nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. May isa pa. Dalawa pala yon. Kasa muna. Butat hindi umalis. Ayun! Gitik din. Maganda ang pulso ko ngayon. Hindi pasmado. Op, solid. Ayun, sapul. Ganitong kulay ng solid. Budlawan kung tawagin dito. Oy, lapu-lapo. Tumalikod pa. Yari ka sa akin. Ayun, sapul. Thank you, Lord. At nakahuli na ako ng lapu-lapo. Sana may mga kasama pa ito. Sana kulambutan naman. May isda dito sa ilalim ng corals. Kanuping. Nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Matagal madala sa labas. Nakaharang sa butas. Nadala rin. Damputin ko na lang. Maganda ang bagong spot na ito. Magandang klaseng isda. At ito, punong. Ayun! Gitik! Mabuti na lang at may bago tayong tuklas na bahura. At magagandang klase ang isda. Kanuping pa sa ilalim ng corals. Ayan, sapul. Nadaanan lang namin ang bahurang ito. Maliit lang. At tinandaan namin sa maps para sisidin sa pangalawang dive. Oops, kanuping uli.
Nakatago ang ulo. Ayun, sapul. Karamihan na napapana ako, kanuping. Sana tuloy-tuloy lang. Oy, balatan. Ito, siguradong malaki ito. Kahit hindi na estimatein, 350. Thank you, Lord. Kwartang linaw na ito. At ito, kanuping pa. Hindi gumagalaw. Yari ka sa akin. Ayun, gitik. Kulambutan lang ang wala. Di bale, magagandang klaseng isda naman. Maganda itong tiyaga-tiyagaan. Oy, lapu-lapo. Maganda at nadagdagan yung nakuha natin. Siguraduhin ko na ito. Ayun, gitik. Baraka or ugapo, kung tawagin dito. Sa buyer, ang tawag dito, tirang. Hoy, lapu-lapo pa. Ganda ng silong sa corals. Yari ka. Siguraduhin ko na ito. Ayun! Gitik! Thank you, Lord. At nakatatlo ng lapu-lapo. Dagdag pandurudugtong na ito. May sinusundot ang kasama ko. Ano kaya ito? Pugita pala. Kinikiliti. Hindi gumagalaw. Ubos na siguro ang kiliti nito. Baliwala lang. Lumabas ka na. At nangangalay na ang kamay ko, kahawak ng video. Ito lang ang pugitang matagal lumabas. Naubos na kasi yung kiliti niya. Yan, gumalaw. Palabas na. Malaki! Wow! Malaki pala yon. Kwartang linaw na ito. Dumikit pa sa bato.
Hindi ito mababa ng 4 na kilo sa estimate ko. Baka maglima pa nga. Yeah! Laki! Thank you, Lord! At sigurado ng pandurudugtong namin ito. At ito, kanuping. Nakahiga sa bato. Ayun! Gitik! Tinamaan ng parteng utak, kaya hindi nakagalaw. Oy, lapu-lapu pa! Ganda ng tago, labas ang katawan, yari ka. Ayun! Gitik! 150 ang kilo dito ng ganitong lapu-lapu. Kapag amihan na, sobrang lakas na ng dagat, na 180 man. Guys, wala kayo napapansin? Parang walang manok. Tiyempo natin. At ito, mungit. Samantalahin ito at walang mga manok. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Patay na. Salamat at walang mga manok. Walang maiingay. Nakachimpo din. Oy, kulambutan. Nasa parteng malayo. Sisiguraduhin ko na ito. Ayun, sapol. Malaki. Hindi ito mababa ng 3 kilo sa estimate ko. Dumali na naman si Boy Estimate. Baka palipasan ko lang ng mga 3 gabi. Balikan natin itong bahurang bagong tuklas. At sigurado mayroon uli ito. Baka kasi mapuntahan ng iba. Samantalahin natin. Kaya 3 gabi lang ipapalipas. Pwede na naman itong balikan. Sana may mga kasamahan pa ito. May kanuping sa ilalim ng bato. Ikutan natin dito sa kabila. Tulog ito. Kaya lang mulat ang mata. Ayon, sapol. Maganda at karamihan kanuping ang napapana natin. Oy, lapu-lapu! Ganda ng pwesto. Yari ka. Ayun, gitik. Hindi pala. Ay, hamal yan. Akala ko gitik. Marami talaga nagkakamali sa akala. Sana yung dalawa kong kasama, makapana rin ng mga lapu-lapu. Oy, kulambutan! Nasa ilalim ng bato. Panain ko na kahit nakaharap. Ayun! Gitik!
Kwartang linaw ka. Maganda kapag nagigitik. Namumuti lang ang kulambutan. At hindi nakakabuga ng tinta. Thank you, Lord. At nadagdagan pa ang kulambutan. Malaking kadagdagan ito sa pandurudugtong. Ohoy! Kulambutan pa! Siguraduhin ko ito. Para ang pandurudugtong sigurado din. Ayun! Gitik! Good size na ito. Madalawang kilohin sa estimate ko. Oops! Malaking dugso! Yari ka! Ayun! Sapul! Isang uri rin ito ng kanuping. Matulis lang ang bibig. Dugso ang kilalang tawag dito. Napakasarap nito sa sigang. Thank you ulit, Lord. At nakasurting malaking dugso. Sana may mga kasamahan pa ito. Oops, kanuping uli. Nakatalikod pa. Ayun, sapul. Maraming salamat dito sa bagong tuklas na bahura. At maraming salamat din at walang pasaway na manok. Nakachimpo rin sa wakas. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Halos karamihan magandang klaseng isda. Maganda yung pangalawang dive natin. May pugita, kulambutan, at karamihan na isda, kanuping. Yung mga kasama ko, nakapana din ng kulambutan. At tumatakbo na rin kami pauwi. Abante pala. Bangka nga pala ito, ay hamal yan. Mali, mali na naman ang salita. Ito na guys, yung mga napana ko kagabi. Ititimbang na. Gagandang klase. Yung kulambutan at pugita, dinideliver pa lang. Tingnan natin kung ilan man ang kikitain sa dalawang dive kagabi. Ito guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. Ito yung sa isda, 2,685. Ito naman yung sa balatan, 1,905. Yung sa pugita at mga kulambutan, wala pa. Dinideliver pa lang. Maraming salamat ulit kay Lord. At nakadilinsya kami ng pandurudugtong.